Magandang araw po sa lahat ng SSS pensioner sa buong Pilipinas. Isang napakalaking balita ang inilabas ng Social Security System ngayong buwan ng Agosto taong 2025. Isa itong makasaysayang hakbang ng SSS na siguradong magpapasaya sa milyon, milyong mga pensioner sa buong bansa. Inaprubahan na ng Social Security Commission ang multi-year pension increase para sa lahat ng kwalipikadong SSS pensioners. Oo, tama po ang narinig ninyo. Simula September taong 2021, magkakaroon na ng dagdag sa inyong buwan ng pensyon at hindi lang ito isang beses, kundi tatlong sunod-sunod na taon hanggang 2027 o ang dagdag pension ay magsisimula sa buwan ng Setyembre taong 2.25 para sa lahat ng pensioners na may aktibong account hanggang ika-300 of the Baydan ng Agosto taong 225. Kung kayo ay tumatanggap ng retirement, ang disability o survivor's pension mula sa SSS, kasama kayo sa makikinabang sa bagong pension computation. Ayon mismo sa opisyal na pahayag ng SSS, ang mga retirement at disability pensioners ay tatanggap ng dagdag na 10% kada taon simula September taong top 1 25, habang ang mga survivor pensioners naman ay may dagdag na 5% o kada taon sa loob ng 3 taon. Sa kabuuan, aabot sa 33% ang total increase para sa retirement at disability pensioners at humigit kumulang 16 na por naman para sa survivor pensioners. Sa pagsapit ng 2027, ayon sa SSS, halos 3.8 million pensioners ang makikinabang dito, kabilang dito ang 2.6 million dart retirement at disability pensioners at 1.2 million survivor pensioners. Ito ay alinsunod sa Republic Act 111 Billion 99 o Social Security Act of 2018 na nagpapahintulot sa SSC na magpatupad ng pension increases kahit na walang dagdag sa kontribusyon ng mga miyembro. Ayon pa sa sapat ang pondo ng ahensya para sa naturang dagdag sa pensyon at may mga long-term strategies silang ipatutupad upang mapanatili ang pondo hanggang taong si para sa mga halimbawa ng bagong computation, kung ang isang pensioner ay kasalukuyang tumatanggap ng ARTNAB sina at buwan-buwan, makakatanggap siya ng dagdag na sa 2026, dadagdagan muli ito ng percent kaya magiging halos time na at naambuhan ng pensyon sa 2027. Tataas pa ulit ito ng 10 por kaya magiging halos nalib na ang kabuang buwan ng pensyon. Sa loob ng 3 taon, ang dagdag na matatanggap ng isang ordinaryong pensioner ay aabot ng higit apat na prepre, 4,000. Isipin ninyo ang impact.
nito sa inyong budget, sa inyong panggastos sa gamot, pagkain, kuryente at iba pang pangaraw-araw na gastusin. Para naman sa mga survivor pensioners na tumatanggap ng minimum na P2,000, makakatanggap sila ng dagdag na papiwan sa Setyembre sa taong 2025. Sa 2026, magiging PH1 nito. At sa 2027 ay magiging 2,2 tabi at PH5 na. Kahit hindi kasing laki ng retirement pension increase, malaking tulong pa rin ito, lalo na para sa mga byuda o anak ng mga yumaong miyembro na umaasa lamang sa pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng panggastos. Hindi lamang ito dagdag na halaga, kundi dagdag na dignidad para sa ating mga lolo at lola na nagsakripisyo at nagtrabaho ng maraming taon. Ang layunin ng pension reform program na ito ay tiyaking may sapat na suporta ang mga matatanda, may kapansanan at ang mga naiwang pamilya ng mga miyembro ng SSS. Ayon sa Department of Finance, ang programang ito ay makakatulong upang maiangat mula sa kahirapan ng hindi bababa sa 3.8 milyong Pilipino. Bukod dito, inaasahang mapapalakas nito ang ekonomiya dahil sa mas mataas na purchase ang power ng mga senior citizens. Isa pa sa magagandang balita ay hindi na kailangan ng anumang aplikasyon para makuha ang dagdag na pensyon. Automatic kung ipapasok ito sa inyong bank account o e-wallet na rehistrado sa may SSS. Kaya naman mahalagang siguraduhin na tama at updated ang inyong personal na impormasyon sa SSS system. I-check ang inyong mga contact details, bank account number at siguraduhin verified ang inyong account upang maiwasan ang delay sa pagpasok ng pensyon. Maaari ring tumawag sa S Hotline 1,4 55 o mag-email sa memberrelations@sss.gov page para sa mga tanong o concerns. Ang pension increase ay hindi lamang para sa taong ito, isang long-term commitment ito mula sa SSS upang itaguyod ang karapatan ng bawat senior citizen sa isang desenteng pamumuhay. Ang bawat porsyento ng dagdag sa pensyon ay bunga ng maingat na pag-aaral, actuarial projection at rekomendasyon ng mga eksperto. Sa kabila ng mga hamon sa ekonomiya at mga epekto ng inflation, nanindigan ng pamahalaan at ang SSS upang maisulong ang kapakanan ng mga pensioner. Ayon sa SSS, patuloy silang maghahanap ng mga paraan upang mapalawak ang coverage ng SSS, mapabuti ang koleksyon, ang kontribusyon at matiyak ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng benepisyo. Ang pagkakaroon ng multi-year pension increase ay isang malinaw na tagumpay para sa sektor ng mga senior citizens. Matagal ng panawagan ng mga pensioner groups ang ganitong hakbang, lalo na't lumalaki ang gastos sa araw-araw. Ngunit hindi sumasabay ang pensyon. Ngayon makakasabay na ang SSS pensyon sa pangangailangan ng panahon. Isa itong patunay na ang tinig ng mga nakatatanda ay naririnig.
at ang kanilang kontribusyon sa lipunan ay kinikilala ng Estado. Paalala rin po, hindi retroactive ang increase. Ibig sabihin, kung kayo ay magiging pensioner lamang pagkatapos ng ika ng sa Agosto, taong .25, ay hindi kayo kasama sa September, taong 2.25 increase, pero maaari kayong makasama sa susunod na taon kung kayo ay aktibong pensioner bago ang cut-off ng ika ng Agosto taong Duko Mamda 26. Kaya't para sa mga magre-retiro pa lang o may kamag-anak na naka-line up na para sa pension, mainam na ayusin na ang lahat ng requirements upang hindi mapag-iwanan ng kabuuang halaga ng islalang pondo ng SSS para sa pension increase mula 2025 hanggang Duo Point 7 ay tinatayang aabot sa 1.17 na bilyong piso. Isa ito sa pinakamalaking social protection initiatives ng gobyerno sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sinusuportahan ito ng Department of Finance, Department of Budget and Management. At bago maging ng Kongreso, si Speaker Martin Romualdez mismo ay nagpahayag ng suporta at sinabing ito ay milestone sa social reform agenda ng pamahalaan. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, ito ay isang makatarungan at makataong hakbang para sa mga Pilipinong nagtrabaho ng mahabang panahon at ang sa ngayon ay umaasa sa tulong ng Estado para sa kanilang kabuhayan. Sinabi rin niya na kahit pansamantalang iikli ang buhay ng pondo ng SSS mula 2053 patungong 2049, ito ay kayang-kaya pang pahabain sa pamamagitan ng expansion ng membership at mas agresibong collection effort sa mga employer at voluntary members habang papalapit ang Setyembre, taong 2025 ko. Siguraduhin po ninyong updated ang inyong records, bumisita sa pinakamalapit na SSS branch o mag-log in sa inyong may SSS account upang makita ang inyong benefit status. Kung kayo ay may disability o bedridden, maaari rin kayong magpa-assist sa inyong anak o authorized representative para sa update ng inyong impormasyon. Iwasan din po ang paniniwala sa mga pekeng balita or text scams na nagsasabing may bayad ang pension increase o kailangan mag-apply, libre po ito at otomatikong ipapatupad ng SSS. Ibahagi rin po ang video or impormasyong ito sa inyong mga kapwa pensioners upang lahat tayo ay sabay-sabay na makinabang sa magandang programang ito. Ang Pension Reform Program ng SSS ay hindi lamang panandaliang tulong kundi isang hakbang patungo sa mas maayos na kinabukasan para sa lahat ng Pilipinong senior citizens. Isa itong pagpapatunay na hindi kayo nakakalimutan ng Estado, kayo ay mga haligi ng tahanan, mga yumaong bayani ng paggawa at patuloy na mahalagang bahagi ng ating lipunan. Ngayong may malinaw na plano para sa pagtataas ng pensyon, asahan natin na mas magiging matatag ang inyong araw-araw. Sa mga senior citizens na matagal nang naghihintay ng ganitong balita, ito na ang sagot. Sa mga kabataang nagtatrabaho ngayon, isa rin itong paalala na ang pagbabayad ng kontribusyon ay may halaga at may katiyakang benepisyo sa dulo, kaya't ipagpatuloy natin ang pagtutulungan at pagtitiwala sa sistemang panlipunan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-share ang video na ito and follow ang mga opisyal na channel ng SSS para sa mga susunod pang anunsyo. Muli, ito po ang inyong gabay sa benepisyo, isang paalala na sa ilalim ng bagong pension reform ng SSS, ang bawat piso ng inyong pinaghirapan ay may balik na ginhawa.